Ito na yata yung pinakamalupit na Kanto Style fried chicken na natikman ko dito sa Pasig. Sobrang laki, malaman, napaka-juicy, malinamnam at napaka-crispy ng balat. Napakasulit na nito sa halagang 320 pesos mo lang makukuha ang isang buong jumbo fried chicken na may kasamang chili sauce at maraming gravy. May iba't ibang parte rin sila ng manok dito, kagaya ng leeg na 15 pesos lang, wings for 35 pesos, quarter leg na 80 pesos, pecho for 65 pesos at syempre hindi mawawala ang chicken skin na 30 pesos lang for 50 grams. At bukod sa chicken, meron din silang lumpiang toge for only 10 pesos. At ito na nga, at nabigyan kami ng pagkakataon para masilip kung paano nila niluluto yung kanilang jumbo fried chicken. Minamarinate daw nila ito for 24 hours at pagkatapos ibe-breading na nila and then fry. Talagang standard ang pagluto nila ng fried chicken dito. Kaya siguradong hindi magbabago ang quality ng kanilang fried chicken. Kahit ilang beses mo ito balik-balikan, ganun pa rin ang quality. Mahigit sa 250 kilos ang niluluto nila per day. At dahil nga sa sobrang daming umuorder araw-araw, eh meron na silang extension kitchen malapit dito sa kanilang pwesto. Nag-start sila noong 2020 at mula noon dire-diretso na ang kanilang order.
Hi, ako po si Michael Alvis. Inimbitahan ko po kayo pumunta sa amin at subukan ang aming produkto, ang JB Fried Chicken, dito po sa kabaan ng Dr. Sixto Antonio Avenue, Maybunga Pasig, katabi lang po siya ng Sea Oil.
Tuwing dadaan nga ako dito, eh laging sobrang haba ng pila. Pero sulit ang pagpila mo dahil masarap at sulit din ang fried chicken na makukuha mo. Mabilis rin ang kanilang service kaya saglit ka lang rin pipila. Open pala sila ng 4 p.m. hanggang 8:30 p.m. Eto at tikman na rin natin yung kanilang toge for 10 pesos lang.
Tikman natin tong lumpiang uboy.
Okay.
Toge pala. Tikman natin tong toge.
Lumpiang toge ni JB. Bago yata to eh. Daming gulay.
Grabe, ang lalaki ng parte ng manok nila. Sulit talaga dito.
Pag gusto nyo daw ng dagdag, itong free lang, oh. Pero kapag gusto nyo sobrang daming gravy, ito sulit, 20 pesos. Dami nito.
So ano pa bang inaantay natin? Tara, kain na tayo! Ito yung quarter leg nila na 80 pesos. Tignan nyo naman, sobrang laki talaga. Pecho for 65 pesos, chicken wings na 35 pesos, at ito naman yung leeg nila na 15 pesos lang. Unahin ko muna tong quarter leg.
Crunchy ah.
Kain, baby.
Sarap.
Napaka-juicy talaga ng fried chicken. Sarap balik-balikan. Hindi natiis ni Johnny, ayan at kumuha na rin ng fried chicken.
Johnny, dito ka lang.
Try naman natin with gravy. Panalo rin yung gravy nila. Ang sarap!
Yun, oh.
Sarap.
Yun. Si Johnny rin, oh.
Ang sarap ng gravy. Sarap ng laki, oh.
Quality nila ganun pa rin talaga.
Oh, ever since.
Ito yung pizza nila. Tikman natin.
Hindi ganun kaanghang yung chili sauce nila pero ang sarap. Mag-garlic ang lasa.
Ito yung leg nila. Napaka-juicy niya. Sobrang sarap. Ito yung chicken skin na paborito ni Johnny.
Isa lang, isa lang. Bigay ko sa inyo.
Ah, okay.
Okay. Oh.
Lutong ah.
Grabe, sobrang lutong. Nahulog.
Dun, throw mo dun, oh.
Grabe, lutong.
Throw mo lang dun. Kakainin ng dog yan. Yan.
Para sa dog yan.
Sausaw natin dito sa ano, chili garlic.
Chili sauce.
Parang ang sarap na ito. Oh.
Chili sauce yan.
Chili sauce.
Chili sauce daw. Manamis-namis siya, no?
Hindi siya ganun kaanghang eh.
Oo.
Hindi siya over OA sa anghang.
Sarap.
Mga pampagana.
At syempre, mag-take out tayo ng isang buong manok. Perfect pang dinner. Compare sa ibang whole fried chicken, mas malaki itong fried chicken nila. Sulit talaga kaya laging pinipilahan. So ano pa inaantay mo? Puntahan mo to at tikman mo na yung kanilang fried chicken. Bye!